Kumikilos na ang Energy Regulatory Commission upang tugunan ang problema ng power interruptions at mataas na singil sa kuryente. Ayon kay E R C Chairperson Francis Saturnino Juan, bahagi ng hakbang ng ahensya ang pagrepaso sa umiiral na resolusyon sa reliability standards at outage allowances para matiyak ang tamang maintenance ng mga planta at mabawasan ang biglaang pagkukulang sa supply. Kabilang din dito ang masusing monitoring sa maintenance ng mga distribution utilities at ng National Grid Corporation of the Philippines, lalo na sa paglilinis at pag-aayos ng mga linya para maiwasan ang aberya. Kasabay nito, nakatuon din ang E R C sa pagpapababa ng bayarin ng mga consumer. Isinusulong nito ang mas matinding kompetisyon sa power generation sector upang bumaba ang generation charge na siyang pinakamalaking bahagi ng kabuuang singil. Plano ring padaliin ang proseso para sa pagtatayo ng mga bagong planta at palawakin ang kapasidad ng supply. Nakatakda ring repasuhin ang transmission at distribution rates ng utility companies at electric cooperatives na ilang taon nang hindi nasusuri. Mahigit isang dekada para sa distribution utilities at higit labinlimang taon naman para sa electric cooperatives. Layo ng mga hakbang na ito na tiyakin ang tuloy-tuloy at maaasahang supply ng kuryente at mas makatarungang singil para sa publiko.
Ang E R C ay talagang double time ngayon sa pagtatrabaho upang magawa namin yung aming mga mandato at matugunan hindi lamang yung uh, panghinaharap na dapat natugunan, but kundi pati na rin yung mga nakalipas na hindi na aksyonan o hindi na desisyonan. So double time talaga ang pagtatrabaho namin. So humingi lang kami ng uh, kaunting pasensya at uh, panahon nang sa ganun ay maipakita talaga namin yung mga reforma, yung resulta ng reforma na aming ipinatutupad nang sa ganun ay maisaayos ang mga regulasyon.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.